So, ayan guys. Kain muna kami. Bago ako mag-reading ng mga, ano?
Reading ng submeter.
Ay, reading ng submeter pala. Kain muna tayo.
Ito, ulam ko, saging. Iwas cholesterol at saka ano, uric acid.
From the skies above.
Saging na, solve one.
Ayun. Kasing lupit ni, no?
Mga, ano, mga
Sarap.
Mga mabait na tao yun. Mga taga, ano, taga, panang mga masasamang tao.
Sarap po, ayaw mo?
Ako, saging na, okay na sa akin. Para iwas, ano, iwas cholesterol at uric acid.
Ito mukha ko yun. Patingin ka. Ito mukha ko talaga.
Kamukha mo.
Ano?
Ikaw, kamukha mo.
Kamukha tayo. Ano sa katawan, no? Parehas malaki yan. Tumidilis? Ano pa kwento mo?
Ha?
Ano pa kwento mo?
Ay, yung na, ano, yung pagbalik ko ako mag-isa. Eh, naano ko doon sa, ano, sa Paris. Di, Paris, Paris ba?
Paris? Paris? Ano, punta na doon?
Oo, diyan ako, diyan kami dumadaan eh.
Maganda doon, di ba malaki tower yun?
Doon sa Paris, yung sa atin dito, LRT, di ba? Yung sa kanila doon, parang LRT rin, train ba, train? Underground ang daan. Ilalim, ilalim ng airport. Siyempre, eh, hindi mo pa alam. Eh, sabi ko ba, parang may mga tao bumababa doon? Eh, sili ko, tanong ako ba? Sabi niya, mga ano lang, mga tao dyan na sumasakay sa train. Uy, may train pala dyan sa ilalim. Eh, sa atin dito sa ano, taas eh, di ba? Ito sa kanila, sa ilalim, dumadaan sa airport. Yung train nila.
Di malupit pala yun.
Ay, maganda talaga yung airport nila, malinis kasi wala kang makita yung train nila, doon sa ilalim dumadaan.
Bukas magpapagawa tayo ng ganun, ha?
Nang?
Ng train sa ilalim. Doon tayo sa ilog gagawa.
Nang?
Ng train sa ilalim.
Ah, pwede yun.
<laughs> Ang ilong. Wow.
Walang pasahero, kunti lang. Ay, nantok na ako. Ah, ginawa ko yung, di ba may hawakan dito?
Ah.
Ginanyan ko, ganyan, tapos ganyan. Tapos seatbelt lang ko. Lagay ko yung seatbelt ko. Tapos tulog ako ganyan. Katulog ako ng ganyan.
Saan?
Katulog ako ganyan, pero naka-seatbelt yan, nakaganyan ako. Yan.
Saan?
Sa eroplano.
Ah, ikaw lang mag-isa?
Oo, eh, di, marami mga pasahero, kaya lang doon sa ano ko, doon sa inuupuan ko, ako lang mag-isa. Ay, ang laki ng eroplano.
Ilang oras papunta balik?
Ay, alis kami ng alas 9 sa Paris. Dumating kami doon sa ano, sa Africa, alas 5 na ng madaling araw.
Oh?
Oh, bilangin mo kung ilang oras yan.
Grabe yan, tagal ah.
Oh, ang tagal.
Ay, Joker.
So, ayan guys. Magre-reading na tayo sa ano yung submeter yun, submeter.
Tapos, kay pasunod lang yung pagkuan mo. Mula ka doon kay anak ni Joker, papunta rito kay Ariel, kay Jason, doon sa teacher na magkapatid, tapos dan kay ano, kay Brian, yung huling bakla dyan na mupa.
Ah, dito lang sa side na to. So, ayan guys. Pila tayo. Yung mama nagtatahi. Sipag talaga ng mama ko. Tapos dito yung mga tela niya. Di ba ang kalat? Yung mga tela niya. Ay.
Ay.
Alis na ako.
Ha?
Alis na ako.
Tapos na?
Di pa. Nagdumi ako eh. Tapos ito, kalat. Kaya yan makalat kasi gagawan dito ng loft bed, tambakan ng mga laruan ng mga bata. Let's go. Kalat ang bahay namin. Yung baby boy ko, nasa na? Ang bangga to eh. Ang gasgas na ako. Kabila, buti konti lang. Talaga yung tama niya. Buti ito lang. Wala sa lens. Ito lang, konti lang. Linis na kulang. Linisin natin. Shoutout ka muna. <laughs> Itong ilalim available na to. Dito sa taas may nakatira na eh. So dito, ito nga to, re-reading natin yan. Morning. Boss Jeff, itaw kaya rito. Ito bago to. Ay!
Bukas morning na lang.
Bukas ng umaga? Oo, sige. Ah, sabihin ko na kay mama. Okay, okay.
Para morning ako.
Ah, sige. Thank you, thank you. Kuya Jeboy? Kuya? Kuya? Wala para to.
Ito, pinto paleta lang to. Paleta lang siya. Ang tao, pwede naman ito mamaya. Ito sa baba. Ito na ayos ito. Hagdan pa nakatabi. Sunog kasi ito. So, makatapos na ma-renovate. Yan, kita nyo. Ulitin pa yung pinto. Sunog yun eh. Ito nga ngayon, unti-unti na. Yo. Nag-reading muna ako. Sige. Thank you, thank you. Ito yan. Kabila. Kabila natin.
Linggo, masaya yung linggo. Wala kasi sa bahay. Bukas. Pero kasi
So, ayan. Dalawa na.
Ano sa
Siya dito. Tapos doon. Doon naman tayo sa taas.
Dati eh.
Ayan. Tayo sa kabila. Doon tayo sa kabila. Ayan. 0, 2, 7.
So, ito yung mga na-reading natin. Ayan. Nakakabwisit lang yung ballpen eh. Wala masyadong tinta. So, kita pa rin naman, basa ko pa rin naman. So, let's go. Naku, wala pa si Mama. Ayun oh. Pero bukas yung electric fan. Kasi siya magtuturo sa akin kung paano yung computation nito. At kung magkano yung kinain nilang kuryente. Ma! Ma! Wala. Saan pumunta yun? Oh, wala din si Papa. Wala silang lahat. Ay, grabe. Kung ako ay nagtatanong, may iba kang tinatagpo, tangina mo. Tangina mo. Saan kayo galing, Ma?
Ano, tapos na?
Tapos na. Paano ko to kukumputin?
Maya na.
Ha?
Maya na kay wala pa yung bill. Pag dumating na yung bill, saka mo computin.
Ah, okay. Sige.
Kanino yan? Ah, andun si Jepoy?
Wala nga eh.
Sino bakla to?
Yung nagugupit.
Ah, si Brian yun. Brian.
Brian. Yan. Ito sa teacher to. Jason.
Si?
Jason.
Jason.
Ariel. Yan. Apat.
Apat. Mga apat sila. Diyan kila Marge kasi.
Siya na nag-ano nun.
Oh, siya na mag-ano. Hindi, wala.
So, ayun guys, nandito na tayo sa bahay at kasama ko si Papa at ang cellphone niya yung gamit ko pang vlog kasi cellphone ko, nagloloko yung camera. So, ito na yung mga na-reading natin dahil wala pa yung bill, eh hindi pa natin siya mako-compute. Ayan. Eh, ganun o.
Ganun. <laughs> Ging, ging. So, kita-kita tayo next vlog. Thank you.